Ayan, good morning mga ideas. So ito na yung part two, part three video natin sa itong makina ng X R M one two five. So balik hapon, umulan kasi hindi natin natapos yung pakabit natin dito sa head. Bali yung sa kanyang head, palitan natin ang valve seal, i-grind pa natin yung kanyang valvula. Pero i-check pa natin, baka uh, manipis na. So buksan natin, i-check natin yung sa loob at yung kanyang cam. Yan, palitan natin ang valve seal. So hindi ko na siguro mapakita uh, kung paano natin ito i-baklasin. May mga video tayo dyan kung paano mag-assemble ito. Yung mga parts niya sa loob. Ayan. Yung shoutout kay boss, yung owner ng Raider one fifty na in-overhaul. Ayan. Shoutout kay boss, oh. So ayan, uh, balikan ko lang kay mga ideas kapag maikabit na natin ito. Ayan. So sa video natin ito, sa ating YouTube, YouTube channel, uh, long videos dun. Sa F B page natin, ayan, uh, meron siyang part one, part two. Ayan. Dito lang tayo mag-assemble mga ideas ng kanyang head kasi may ingay doon sa labas at so busy sa, sa labas. So assemble natin yung head. Natapos natin ma-assemble ito. Pinalitan, pinalitan natin ng valvula, yung valve seal. Ayan. So sa unang gumawa, hindi na nabalik yung washer dito sa kanyang valve spring. So siguro pag spray nila, hindi na na ibalik. So may mga kulang-kulang yung sa pisa ng head niya. So ginawa lang na ng paraan. So pwede namang wala na yung washer, pero mas maganda sana kung meron yon, kasi yun yung nagdepensa sa valve spring para hindi lalalim yung doon sa banda sa ilalim. Nawala nila yung spring doon. Ah, yung kanyang washer na manipis. Meron kasing washer ito. Yan, symbol na natin ito. Ayan. Ito yung gasket. Kabit natin. Kabit na natin yung head mga ideas, pero na-check ko yung sa kanyang timing chain. So sobrang luwag na. Ayan. Yung medyo mahaba, yan yung sa kanyang luma. Yung bago itong sa unahan. Ayan. So isa rin sa mga dahilan kapag maingay, malagitik ang inyong X R M one two five. So aside sa na-check nyo ito, uh, ganun pa rin ang i-check nyo itong kanyang timing chain, baka batak na. Ayan. At isa rin i-check nyo yung dito sa kanyang roller guide. Ayan.
So palitan na natin itong kanyang timing chain. Ayan. So dapat i-check niyo yung mga roller guide niya. Kung meron kayong budget, mas maganda kung palitan nyo. Kapag may kalumaan na yung motor, pwede niyo itong palitan. Ayan. So palitan lang natin ng timing chain kasi okay pa naman ito. Kanyang roller guide. Ayan. Hapon na mga idea, so natapos na natin itong makina ng X R M one two five. So bali bukas, ikakabit ko lang ito sa kanyang chassis. So yun yung kanyang body. Ayan. So bali ikakabit na lang natin ito bukas kasi hapon na. Magsasara na kami. So hindi talaga, talaga tayo maka step by step kasi sa sobrang busy namin dito sa shop. So kanina meron pa akong inalign na K L X. Yung inoverhaul natin na K L X one fifty, nagpa-align sa atin ng rim. Ayan. Speedy rim yung pinalit niya. So kabit lang natin ito bukas. At paandarin natin itong motor na to. Ayan. Good morning mga kaidiya. So bali kakabit na natin yung makina ng X R M one two five doon sa kanyang chassis. So ito yung makina. Uh, bali dadalhin na natin doon at ikakabit na natin ito. So mamaya paandarin natin. Siguro hindi ko na mapakita kung paano natin siya kabit sa kanyang chassis. Uh, paandarin natin mamaya. At pakinggan natin kung okay na itong makina na inoverhaul na natin, na may mga pisa na hindi nila naibalik yung sa unang gumawa. So may mga pisa di sa part ng kanyang makina na hindi nila nabalik at may mga kulang-kulang, at nagawa lang natin ng paraan yung dito sa makina ng X R M one two five. At abangan nyo rin mga ideas yung sa isang inoverhaul natin, yung home service. Hindi, ah, hindi pa natin nakakabit yun sa kanyang chassis, pero tapos na yun, assemble ko na lahat at nabuo na natin yung kanyang makina. So abangan nyo lang yun, yung video na yun. So dito, tatapusin lang natin ito. Yung makina na to, ikabit natin. So dali natin doon at umpisa na natin. So tara. So ito na mga ideas, nakabit na natin itong makina ng X R M one two five. So nabuo na natin yung makina. Uh, yung mga part one, part two video natin, uh, na-upload na natin yon. So ito na yung kabuuan na ating pagbuo ng makina dito sa X R M one two five. So ito yung mga pinalitan. Ayan. Yung mga side bearing, connecting rod, clutch lining, timing chain. Yan, marami block. At transmission bearing. Ayan. So ngayon, paandarin na natin at i-check natin dito kung okay yung daloy ng oil dito. Yung lubrication niya papunta ng head. Paandarin natin. Kick, kick.
Ayan. Check natin dito. Yan, goods. Patayin natin. Yan, ito yung importante dito mga ideas. Dapat kayo ay mag-overhaul. Dapat i-check nyo yung daloy ng oil passage dito papunta ng head. So ito goods siya. Ayan. So balik na natin yung tambutso, yung mga cover. Bali dito, eh, papalitan natin ito. Balik natin ng stock. Ayan. Yung mga tambutso, yung cover, ayun. Ayan. So goods nitong X R M one two five. So abangan nyo mga ideas. So sa another X R M one two five. Ayan yung isa. Uh, palitan natin ng sixty-two millimeter bore yan. Ayan. Naka big valve. So iniwan lang dito sa atin. So next upload natin, abangan nyo lang yan. Ayan. So ito na mga ideas, natapos na rin natin itong X R M one two five na to. So abangan nyo lang yung video natin, yung sa home service natin. So yun yung isusunod natin. At meron pa tayong isang X R M doon, ayan. So pandarin natin ito. So nabalik na natin lahat yung mga cover. Yan yung tunog niya. So bale dito mga ideas, sa replacement na yung kanyang tensioner. So normally yan sa mga X R M one two five na merong kaunting lagitik. So normal lang yan. Pero wag, wag yung lang masyadong uh, malakas yung ingay niya. So dito kasi wala na siyang air cleaner. Ayan. Pina-side carb na nila. Iwan ko kung saan lang nilagay yung kanyang air, air cleaner dito. Ayan. So goods nito motor na to. So hanggang dito natin video about dito sa X R M one two five na to. Ayan.